So mga idol, explore natin na ang lumang bahay dito sa Poblacion. Purok 9 Poblacion dito sa Kitaotao, Bukidnon. Ito na bahay mga idol, sa tingin ko nasa mga 1940s. So pasukin natin kung ano pa ang natira sa loob ng bahay. So mga idol, baka nagtataka kayo na may kabaong dito mismo sa loob ng bahay. Ito mga idol, ipaliwanag ko sa inyo kung bakit may kabaong dito sa loob. Sabi pa sa kanyang mga kamag-anak ko idol ay ang original na may-ari dito, ang first na owner dito mga idol ay sa buhay pa siya, ito ang ginawa niya. Para bang naghanda siya sa kung mawala na siya dito sa mundo. Mayroon na siya lahat mga idol para na hindi na mahirapan yung mga kamag-anak niya. Yun. Pero ang nangyayari mga idol ay hindi nagamit ito. Ipakita lang natin sa inyo mga idol ang buksan lang natin. Hindi natin buksan yun mismo ang kabaong. Dito lang. Tay, among tanawon tay ha. Oh. Ano? Ini. Pero hindi natin ay, wow. Naagid siya kuan bay. Mao gid ni porma na sa una oh. Sus, napakaganda talaga tingnan yung bahay ni mga idol ito.
TV, boss.
Ba?
Manual tanan.
Yung lumang TV. Kumplito pa ba ang speaker? Sir, magandang umaga po sa inyong lahat. At ano ba ang pangalan natin, sir?
Jeffrey di ko nga Tapdasan.
Jeffrey Tapdasan, kibali apo kanya, apo.
Oh, apo na ko diri sa tagyaning balay kong lolo.
Lolo. Unsa ngalan niya?
Lolo Sergio nga Tapdasan.
Sergio Tapdasan. So, pwede nimo ma-explain kung nganong naa ni kabaong dire?
Kaning yung lungon nga yung gipahimo diri kay iya man yung gipahimo kay tungod para daw di na mahasol daw yung mga anak ba. Kay tabo kay pagkawala niya kay
Wa nagamit.
oh, wala na gamit.
So, mga idol, magandang umaga po sa inyong lahat. At dito tayo mga idol no, sa isang another ancestral house dito sa Purok 9, Poblacion, Kitaotao, Bukidnon.
So nakita natin mga idol yung bahay na napakaluma na talaga. Tingnan natin kung ano sa loob. Ito ang may-ari dito mga idol, ang first owner dito ay si Sergio Tapdasan. So dito tayo ngayon para nga ma-picture natin ang ancestral house dito sa Purok 9, Poblacion, Kitaotao. So mga idol, explore natin na ang lumang bahay dito sa Poblacion. Unsa nga purok kani? Purok 9, Poblacion dito sa Kitaotao, Bukidnon. Ito na bahay mga idol, sa tingin ko nasa mga 1940s. So pasukin natin kung ano pa ang natira sa loob ng bahay. Ah, sa kuan ni sa mga rubber.
Kakaplang ba?
Pero kini, mao pa ni siya, kuwaonon pa ni.
Oh.
Ah.
Yearly siguro nila kabaligya.
Kini original gini nga kuan ba o kada nagsuga lang itkit man diri sulod. <laughs>
Page pa.
Abi ko mga lights kay kuan.
Pero
Ah, kana. Grabe no. Dako di kini nga kuan.
Dala second floor. Sa TV mo.
Sabi ba? Kini mga gamit niya ni.
Yan, kanaduha no.
Ay, wala man. Ah, wala na ni magamit.
Ah, wala na. Yun sa amin.
Kaya sa amin. So ito mga idol ang naka-highlights kasi, you know. Pwede na to tanawon. Balik lang na to.
Day! Adrian, day!
Nanghid lang ta.
Eh, ano lang. Ay lang, i-open ka.
Ug ay, oy.
Kay iba na Hmm.
Kinira, kinira. Di na nabili ng kuan. Pero unsa nang kilid ko ba? Mao ra gihapon no.
Ah.
Ang kilid niya.
Wala nun sa.
So mga idol, baka nagtataka kayo na may kabaong dito mismo sa loob ng bahay. Ito mga idol, ipaliwanag ko sa inyo kung bakit may kabaong dito sa loob. Sabi pa sa kanyang mga kamag-anak ko idol ay ang original na may-ari dito, ang first na owner dito mga idol ay sa buhay pa siya, ito ang ginawa niya. Para bang naghanda siya sa kung mawala na siya dito sa mundo. Mayroon na siya lahat mga idol para na hindi na mahirapan yung mga kamag-anak niya. Yun. Pero ang nangyayari mga idol ay Hindi nagamit ito. Ipakita lang natin sa inyo mga idol ang buksan lang natin. Hindi natin buksan yun mismo ang kabaong. Dito lang. Tay, among tanawon tay ha. Oh. Ba, mga 2 years ni siya na kuan. Pag-andam niya dugay na. Kay buhi pa man siya niya namatay siya mga 2 years. Ay. Siya pala mga idol ay ang may-ari nito ay date anniversary niya ngayon. So timing na na-picture natin ang lumang bahay niya. Hindi natin alam, parang 2 years ata no ngayon. Yun, no? So bawal na tayo magbukas, dito lang tayo sa labas para makita niyo mga idol kung bakit na mayroon talaga dito. Salamat tay. Sir, magandang umaga po sa inyong lahat at ano ba ang pangalan natin, sir?
Ah, Bisaya ra ya.
Okay ra.
Ha? Kuan Jeffrey de ko nga Tapdasan.
Jeffrey Tapdasan kibali apo kanya, apo.
Oh, apo na ko diri sa tagyaning balay kong lolo.
Lolo. Unsa ngalan niya?
Lolo Sergio nga Tapdasan.
Sergio Tapdasan. So pwede nimo ma-explain kung nganong naa ni kabaong dire?
Kaning yung lungon nga yung gipahimo diri kay iya man yung gipahimo kay tungod para daw di na mahasol daw yung mga anak ba. Mo yung istorya sa amo sa una nga kuan. Hindi ko mawala na kuno siya.
Wala na problema.
Oh, wala na na problema.
So plastar sa daan.
Oh, nagplastar sa daan ba. Wala lang lagi daghang kuskus balungos niya. Ang nahitabo kay pagkawala niya kay
Wala gamit.
oh, wala na gamit kay amo to ang uyuan kay gipalitan to sa lahi po nga kuan.
Pero nasa area na daan giandam nga lubngan niya.
Sakyan. Oh, na dito sa kuan. Oh, na dito sa Minterion na yang pantheon dito daan.
Pero wa gyapon nagamit.
Wala ay gamit mo to gigamit.
Amo yang gigamit. So kini lang ang lungon lang gid mo'y wala.
Oh. O kaning lungon ay oh. Oh.
So pwede na to makitaan sir ang babaw lang ay lang ang ukbin gid sang kuan, ukban gid ang sa Grabe ba?
Iya paging kuan ron.
Mo kay timing ba timing?
Oh. Kuan paging niya ron kaning oh, murag ikaupat na rin 2026 man no?
Dito anniversary, ikapila ka tuig? 25.
Ah, 25? Tulo pa 20 kuan mo to.
2022, eh tulo ba? Tulo. Tulo pa ka tuig oh.
Tulo. So timing kay na picture natin, <laughs> timing kay nga naata diri nga date anniversary niya.
Karon adlaw.
Di ba? Grabe no nga ko ano. Wa ta kabalo ani sir og pilay price niya ani sa una kay siya ra man ang nagkabalo gyud.
Di gipahimo niya ni diay sa ganggangan kay oh, nagpahimo siya diha sa ganggangan.
Ah, sige nagpahimo ani.
Sige, nagpahimo niya taga Hulisol mo tong nagkuan ni. Na, oh.
Nagbuhat. Lig-on man kaayo.
Diha taga Bangbang niya. Kulba gani kuan kay kasi na ni katong gibinuangan man ni pagkuan ni kaning paghuman gani ni ba.
Himog-himo.
Oh, gibinuangan to sa ganggangan ay namo to taga diha ay. Yang gibinuangan nagsukod-sukod siya diha ni sulod ba. Pero wala ko ulan gud.
Oo.
Ah, nilipak lagi to lagi. Nikilat ba?
Ah.
Pila to ka kuan ba? Pila ko to ka lubi dia murag unom to ka lubi masakir sa kuan kilat.
Oh.
Siyaw, way ulan.
Ambak ko to kuan.
Na ang panahon na to,
<laughs> Ambak ko to.
Sulod-sulod dire.
Oo.
init aw sa ba?
Dili kanang natural lang pero wala ulan ba nga kuan.
Di ba?
Kanang wala pa nagsugod ang ulan bitaw. Story ni basta na nagpinaras ah basta lupad lagi. Di buhi buhi mo nga gyud na daw <laughs> sa babaw.
Sabi no? Siya mismo ni sulod.
Oh, nahubog man to sila hubog. Lagi katsaw-katsawan ba? Nana lagi.
Di, kadagan sila.
Kasibat ay.
Pero kini sa sir, pag butang ani diri, siya ginapabutang ani diri.
Oh, yan hindi pahipos dire dito may sa una sa diya tapad sa balay sa magulang. Diya ba?
Oh.
Iya mo ng balay. Kasi yan ni kani pagka palit na sila sa magulang, yan ang ibalhin dire, basta dire man sa sulod oh.
Oo.
Unta. Katong pagka wala niya nabalhin dire kay noon tay gamiton niya. Dito ni sugot tong isa.
Pero habang gaandam sa ni sir, wala pa siya gibati nga sakit.
Wala ay, sus baklay 93 to namatay ang lolo nga baklay-baklay to diya tabok sa bangbang dire.
So inana man gid ang sa una nga mga panahon sir, kanang murag andaman nila ba dawat na sila nga mga inana.
Mo lagi to dili lagi gusto mo lagi
Oo.
TV ito nga wow ba?
nato. Di lang gusto ma di siya gusto manghasol og tao.
No, TV na daan no.
Oo.
Uban kay meto dire nang kuan siya ni
TV, murag motor.
Karon pa ko naka picture yun ani sir nga lumang bahay na pa gyud mo no nga gusto ko explanation ninyo ba.
tubig. Kay tinuod gini nga kuan.
Di ba si matingala sila nga ano na.
Kay napato ah sos kato may mag kato bugoy man ito. <laughs> Mo sa may istorya.
Sabi no?
<laughs> Lagi.
Pero kini nga balay sir, unsa nga tuig ni nadunggan yung gitukod?
Wala po ko ka balo sir bay. Wa ko balog pila ni ka tuig unsa nga tuig gikan. Na may mga picture na kuan naman to nimo di ba? Sa babaw.
Oh, pero wala ko kaila og asa siya ato. Gusto na ko makuan nga hay, asa siya ato tagya tanaw na nato.
Na diri ha. Ano ito mo to? Ito ko nito ba? Sa ni oras ron.
Lami ba ni tulog-tulugan diri.
Asa matulog nga dire nga na ang mga igagaw.
Relax. <laughs> Relax oh.
Dire matulog ang mga igagaw, tripping mo sila dire pod.
<laughs> Na, di sa madlok.
Na sa mo dagan sila oy.
<laughs>
Lagi katong mga tapasiro sa mga uyuan diha nga.
Nasa yung bantayan.
Diha sa ubos nga gihubo hubo na mga siya tanan gani pagkabuntag.
Hey.
Lagi. Puting spuan niya kay abi gibinuangan sa iyang mga kauban.
Ah, giunay.
Oh, oh, abi, oh, wala eh.
Abi giunay pero wala gyud. Basta nagpabadlong ko siya.
Ambot lang.
<laughs>
Kapasiro siguro hubog.
Kani ako ano mga ayaan no. Kani sila. Kani.
Kini mao gini sa una ang ikuan daw kinsa ning mga
Oh, mo gini siya. Kani. Na di tamaymay mo ni, tabibit. Si Mami.
dian anak niya.
Oh, si Mami. Si kuan din. Si, wala naman eh. Kalimot man eh.
Hindi nakikita.
Tita Nini. Kani na sa food court sa Maramag karon.
Ah, mo ni siya.
Kana.
Oh, oh. Kani mo ni.
Ang katong picture gid niya kung gusto makita.
Ni kita ang lolo dire. Nalang wala na iris. Ah, nara lolo oh. Ano? Di lang kay maklaro. Si Papa may nasa likod oh.
Kini kini?
<laughs> Oh.
Kini.
Ito i-focus ah. Basta kay kini man ka, kini.
Oh, ano oh.
Wala ka nang siya isa no. Kini unsa man ni? Siya ni.
Dili eh.
Lahi.
Ay, di mo na hindi. Wala na gid nahurot na gid anak.
Kini gid akong gusto makuano. Mao ni siya nga balay sa kuan pa oh.
Gwapo gid na gid oh.
No.
Kini binaglo ko.
Duha man ni sila sa una atbang diha oh. Ang nabilin kanang himo na lang balay diha gipan bahin mo igsuon.
Ay, barang renovate to nila gipangbungkag-bungkag.
Oh, igo igo kuan gud. Duha man ni sila dreg na dito diri atbang mo silingan.
Kasi kay lig-on pa gid kayo ba? Ay, pwede mo na maka-picture dito dapit oh.
Ah.
Salamat kay sir ha.
Sige, ayos.
Kailang walang maka-explain kung ilang taon na to. Grabe ba?
Manual tanan.
Yan lumang TV. Kumplito pa ba ang speaker?
Nagwapo pa kayo ko. Cover ba? Di lang ko. Branded mo, Sony mo.
Sony branded di eh. May nagamit ba eh?
Napilap.
Eh! Yabi?
Yung yan ba?
May susi ano?
On off.
Ah, hindi. Ay, volume.
Na, on off oh.
Grabe ba?
Napalo man.
<laughs>
Kaya ano ba? No.
So ngayon lang tayo nakakita mga idol na ang on-off niya, power lock, iabi. Hindi pwede makabukas kung wala kay yabi.
Hindi ko ning kuan dun.
<laughs> Grabe ba?
Karaan nga TV, karaan nga TV guys. Naay on og off oh.
Asa ka? First time ko nakakita ang ganito.
Gwapog brand oh.
Branded eh. Sit pa siya no kay
Shit yun.
ang brand niya ang speaker sir man.
Na yan.
Grabe. Digon pagigayo.
Kapo ni nga hardwood na eh.
Ituyo ni pa simbol eh.
Si pinahimo yun eh.
Oh,
Kani murag modern na.
yung wala siyang mga kalendar dito no. Pero mga idol, tingnan natin yung sahig. Napakatibay pa oh. Ganda pa ang design niya.
Kapo ni guys.
Iba ang design niya, parang kinakat eh. Oh? Hindi siya diretso.
Are boss, may papel rin boss.
Laki ni. Ano naman? Yung lumang salamin. Yung makita na to yung mga history.
Kapit handwritten eh.
Kanina ba?
Handwritten.
May year ba? 91?
Number 911. Kamu sila tindahan god.
Ah.
Mo ni nga kolumnar gamit.
Sila gid ang kuan diri sa unang panahon po. Parang importante ito, nakabalot. Ano yun na papel? Ito.
Yun.
Ba? Ngalan, baka may date. Ano yun?
Ayun.
Hmm?
Yung basig magkuan tani, privacy na ba?
Yan, apil ba sa nakabalot?
Oh.
Ito parang hindi pa frame to? Parang frame ah. Ah, wala nang picture.
Or picture man. Ito na yung documents.
So, dito kami mga idol sa room. May tinitingnan kami na gusto kong makita mga idol yung lumang larawan ni Sir. So kanina pa tayo ng sama ah. <laughs> Hindi. Ayan. So siya mga idol ang nag-recommend sa atin na ito na ancestral house na ma-picture natin. So nandito siya ngayon, sinamahan niya ako at tanungin natin kung anong pangalan mo, sir?
Clinton.
Clinton
Clinton ng Kadingilan.
Karingilan. So nagpapasalamat din tayo mga idol kasi nag-contact siya sa akin na pwede ba na ma-picture natin ang bahay na to. So happy naman tayo.
Ganda ng bahay, bay.
Okay na?
Oh.
Tahan gyud sila nga tao sa una.
Kato lang ang picture atong gikuan sa gwapo pa kita naon. Oh, tanawa ra ng porma oh. Kini kaliwat ra nila lahi.
Murag.
Dako kay nga balay oy. Di lang ta ka-plastar og picture oy. Ang mga panyawan man ang nagabitay no. Yan mga idol yung bahay oh.
Tuyo ka?
Oh, tuloy ko ha.
Sige.
Oh.
Dili ko ulat na yan.
Oo. Dito tayo mga idol sa likuran. Ipakita ko sa inyo. Grabe, napakalaki. Yung bahay, kaya lang mga idol na para na siyang na pabayaan. Mga idol, ang loob. Diba? Kawawa tingnan yung bahay mga idol na. So mamaya doon tayo sa likuran para na you know? No, hanggang dito na lang tayo. Maraming salamat talaga sa inyong walang sawang suporta. Keep safe and God bless all.